Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Etong si Lugaw Queen, etong si, si Lugaw, si Arroz Caldo, si Champurado, <laughs> uh, putok sa buho na kung, kung ano man yung mga lugaw na dyan. <laughs> Ah, masarap din naman ang lugaw ah. Ah, sabi ho ni Leni Robredo, mga boss, gayahin daw ho yung Portugal. Kanina nga binalita rito, hindi, hindi na ho balita yan. Wag daw, i- kung na lang, um, wag nang i-criminalize ang paggamit ng droga, i-decriminalize. Sabi ho ni, ni, ni Lugaw, V P Lugaw, na masabi lang na, Sus Mariosep, alam mo ikaw, um, V P Leni Robredo, with due respect, you know, sometimes you open your mouth and you don't really know exactly what you're talking. Or maybe your P R, or maybe your, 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 your advisor or consultant is the ones hand, really feeding you all these bull crap na mga, you know, uh, ideas. Let me tell you this. Decriminalize the use of drugs? Are you kidding? Ibig sabihin, okay na lang kung gumamit ng droga, wag nang gawing krimen, at bagkus tulungan, i-rehabilitate na lang. Abay, lugaw nga talagang utak mo, ha? You know, this, this is not Netherlands, this is not Switzerland, this is not European countries, this is not the E U, E U, E U, E U, E U, uh, E U, mm, European Union, uh, European Union, <laughs> E U de puto. <laughs> This is not that. This, iba ho yung mga bansa na yan. May pera yan, may kaya yan. Kaya nila i-legalize yung prostitution, kaya nila i-legalize the use of drugs, and all you do, pag medyo they get hooked on drugs, the government can come in and intervene and give them rehabilitation. Dito nga sa bansa natin, uh, Vice President Leni, makinig ka. Mahirap ang bansa natin eh. Kapit sa patalim. Wala nang ang pangkain, decriminalize mo pang droga. Ngayon, pag ginawa mo niyan, total, decriminalize ng droga, di maglalako na lang ng droga kahit saan, di tataas ang bilang ng krimen, tataas ang patayan, tataas ang lahat. Anong gagawin mo? Padodoblehin mo ang trabaho ngayon. Tapos pag nagtrabaho mga pulis, sasabihin nyo, abuse. Kung di ba naman kay, naka, ay, nakatuwa din kokote mo siguro, ano? Sino bang nagsasabi sa inyo yan? Gusto mong gayahin sa ibang bansa? This is Philippines. Love it or live it. Leave it.
Kung, kung, kung mahal mo to, hindi mo papayagan ang droga gawing legal, i-decriminalize ang the use of drugs. Yun bang gusto mo sabihin, Leni? May pera ba tayo? Yeah, ang ginagawa natin, we, we, the, the, the president's campaigning for the drug and continues to do a drug war and making sure ni-re-rehabilitate yung mga taong gusto ma-rehabilitate. Pero kung sinasabi mong, oh, wag na lang, wag na natin decriminalize na yan para wala nang paggamit. Kung, pag mag, kung sinong mga gustong gumamit ng droga, okay lang. Kung sinong gustong bumili ng droga, okay lang. Di pinalaki mo yung sinasabing drug business and drug industry. Drugs International. Di ba, hindi ka ba nanonood sa Philippine Daily Inquirer? This is a billion, if not trillion dollar business and droga. Is that what you're saying? It's so easy to make it legalize the use of drugs. It's so easy to say, yeah, i-decriminalize kung sino mahulihan ng droga, wag na nang pakulong. Wag sampahan ng kaso, i-rehabilitate na lang. Eh, kung di ka ba naman, ay, na, halika nga sandali, sa, hubarin ko tong sapatos ko, papalo ko sa ulo mo to eh. What are you saying? You can't do that sa Pilipinas. Magbabawal mo ang paggamit ng droga at kung sino ang gagamit ng droga, ay kinakailangan. Sampahan ng kaso yan. Pag nanlaban yan, <laughs> di, nanlaban ka, di, anong dapat gawin sa'yo? Alangan ba namang aangga-anggain ka? Nakikinig ka ba, Leni? Huwag kang gumaya dun sa mga ibang bansa na nakikita mo, gaya-gaya, putumaya ka lang. Kung ikaw magiging presidente, no, Mariosep, kahiya-hiya ka, baka, baka eh, kung saan tayo pupulutin sa kangkungan. Eh, ito kasi, ako, sinisisi ko yung lintik na Mar Roxas na yan eh. Sa pagiging desperado ni Mar Roxas maghanap ng maging vice president niya, vice president niya na walang gusto maging vice president na dung panahon ni Mar Roxas, eh, aksidente lang naman tong putok sa buho lang to si Leni Robredo. Eh, napili na lang siya kasi balo, para kaawaan. Wala naman talaga kapanapanalo tong kumag na to eh. Oh, ngayon, ng- ngayon, itong Commission on Election nagamit na aparato nitong si Panot. Ang nangyari, oh, natulog lang tayo. Pagising na natin, iba nang, iba nang ano, iba nang V P. <laughs> Marami nagsabi niya, hindi ako. Tapos ito, kaya, kaya kita mo yung mga out of this world, mga manggagaya ka lang. <laughs> Sus Mariosep, manggagaya ka lang, gayahin mo na yung medyo umuubra. Huwag yung salita ka ng salita eh. Hindi ka nakakasiguro muna. Ganito muna. Decriminalize the use of drugs in the Philippines. Decriminalize anybody seen, uh, kung makita na may mga dala-dalang droga, wag na sampa ng kaso. Anong gawin? Rehabilitate agad? Ay, kundi ka ba naman, ay, anak mo, susunga lang lang kita mamaya ng sapatos ko sa bibig mo eh. Tumigil ka na nga. Sus Mariosep ka.